Wadya la ray bagon new generation ya panaggaway abung. Ya construction quality. Si Ren, ano nyo, ano nyo, guys? Ano nyo, guys? So, Automatic.
automatic ya kinatan. Construction. Alay, kapay, oh. Suyod abot.
Matibay, matibay ni. Ay, may new generation ya panaggawa ya.
Sagili mayo ni.
Matibay, ano ko ba? Oy, astig, astig.
Astig ka mo. Alam mo ni, oh, alay lang mo, di mayo, oh.
Matibay ya talaga ya ni mo. Ay, gwapo.
Gwapo mo, gusto niya, oh.
Ay, gwapo mo.
Sagsagan niya, oh.
Ay, astig.
Oh, sige.
Nya guys, no kailangan nyo yung labor, PM nyo lang si, ano, si John Magalpok. Tan so tatawagen da matibay a labor. Agla kailangan to tawag sama na may kutsara. Agla kailangan kutsara. Astig niya. Marunong. The best. Ay, the best. Singa labat manggagaway cake. Ba, ni na to. Quality mo. Oh, guys, ni, may gagawaen da. Tinransfer na namin yung kulungan ng mga aso ko. Ito na sila. Ginagawa na, nilipat na. Dati nandun siya. Ngayon, nandito na. Ito yung lumang cage ko, dog cage ko. <coughs> Sa wakas, nakapagpagawa na rin tayo. Praise the Lord. Ayan, tinransfer din. Kanina nandun siya. Kinailangan ng 10 tao para lang mailipat tong kulungan na ito. Ngayon naman ang ginagawa namin, nilalagyan na ng ano, ng semento para hindi ho lumubog sa lupa pag tag-ulan. Kasi wala pa tayong pampagawa ng tibay talaga, matibay. So, okay na.
Approve.
Approve na daw, sabi ni Remart, ayos na daw.